O sa may mga interior dyan na lagi naiipit, ang problema, hindi nyo po malaman kung saan naiipit. Ito, baka ang problema nyo po ay itong inyong gulong at ang inyong gulong ay meron pong kanser na umiipit ng inyong interior. Para malaman nyo pa po ang tungkol dito ay panoorin nyo po itong ating video. Magandang hapon sa inyo, mga pare koy, at ang ginawa po natin ngayon ay nag-vulcanize po tayo ng ating interior dahil na-flat po tayo kahapon. At ang flat po nito ay ipit. Kung makikita nyo, ang laki po ng ating tapal dahil yung ating butas ay pahiwa pong paganon. So malaki po yan. Kung butas lang po na pako, ayan, hindi na po kailangan natin pag-aralan yan dahil sigurado binutas po yan ng pako nung napako po siya. Itong ipit, medyo mahiwaga po to dahil pwede po tayo maipit dito sa parte na to sa ilalim, pwede din po sa ibabaw at pwede rin po sa gitna. Kaya kalimitan po nangyayari itong ipit ng ating interior sa pagitan po ng gulong at itong ating rim. So dito po yan, dito sa area na to. At dito naman po sa rim natin, ayan, dito po yun nangyayari yung ating ipit. Kaya makikita mo yan once na nilapat nyo to sa inyong rim, ayan, dito po yung pinakaipit niya sa parte po na to. At makikita mo yan na ganito po yung kanyang hugis. Ganito po siya, hiwa po siya na paayon na ganon. So dito po yan sa area na to at hindi lang po dito. So 360 po yan ay pwede niya pong maipit. Hindi lang po dito, pati po sa kabila, dito rin po sa area na to. Hindi naman po common na maipit po itong ating interior sa area na to at nangyayari lang po yan dahil sa dalawang bagay na to. At ang kauna-unahan po dyan ay malambot po itong ating gulong at once na malambot po itong ating gulong ay hindi na po fit itong ating interior at malaki po yung tsansa na umipit po siya dito. Kumbaga sumiksik po siya. And then itong ating gulong naman, once na malambot po to ay maalog po to at magtatama po itong ating gulong at itong ating rim. So nakasiksik po itong ating interior ay yari kang bata ka. Once na dumaan po tayo sa humps or either naman ay natamaan tayo ng bato dito, ayan, siguradong ipit tong ating interior at sigurado pong butas kang interior ka. Alam po maaaring reason ay oversize po itong inyong interior at hindi po siya fit sa inyong gulong. So mangyayari po niyan ay loose po itong inyong interior at malaki po siya kukumpara po sa ating gulong. Kaya maaari po siyang sumiksik sa mga pagitan nitong ating gulong at itong ating rim. So siya po ay maiipit dyan. Kaya as much as possible, kung ang gulong nyo ay 250, dapat po ay 250 rin po ang inyong interior. Kung ang gulong nyo po ay 80 by 80, yan, as much as possible, 80 by 80 din po ang inyong interior. Kumbaga dapat fit at tugma para iwas ipit. Eh kuya, paano naman po sinasabi nyo sa ibang lugar na hindi po sa pagitan nitong inyong gulong at itong inyong rim?
Yes, pare ko, tulad po na nangyari dito sa aking interior. At kung makikita nyo yung kanyang butas ay <laughs> nandito na halos nasa ilalim na po nitong ating gulong at malayong malayo po siya sa pagitan. Kasi kung pagitan ay nandito po yan. Ito, kala mo nga pako po ang nakadali. Kaya ang ginawa po natin to, since nasa biyahe po tayo, ay doon na lang po natin siya pinalitan mismo sa daan. At ito po yung kanyang naging kapalit. At makalipas lang din po yung ilang araw, ayun, ganun ulit ang nangyari. Kumbaga same same po yung pagkakahiwa niya. At sabi ko nga sa inyo, ang hiwa niya ay pag ganun. Supposed to be po, kung dito yan ay pag ganun. At nung binubombahan ko po siya, ayun, since namumurahin po itong <laughs> ating interior, sumabog pong pag ganun. Ito, matibay po to, itong ating isang interior. At medyo branded po to eh. Kaya ito po, pinulkanize po natin siya at gagamitin ulit natin siya. Bago po natin siya ikabit ay mag-imbestiga muna po tayo. Tandaan nyo mga pare ko, lagi po kayo mag-imbestiga once na may problema po itong inyong gulong dahil mauulit at mauulit po yan at dapat po masolusyonan nyo kung bakit po siya umiipit tulad po ng ginagawa natin. So nag-imbestiga po tayo, tinapat-tapat natin kung saan siya maaaring may problema. So ito, malamang po yan ay naandito po yung ating problema sa pinakasulok nitong ating gulong kasi dito po siya nakatapat oh. Kaya nung sisilipin po natin siya mabuti, ayan oh. Ayun, natuklasan po natin na meron pong biyak itong aking gulong. Ayan oh. At once na nalubak po ko, ay bumubuka po yan. At nang pagbumalik na po sa dati, ayun, kinukurot niya na po itong aking interior. Ayun, kaya po siya nagkakaroon ng hiwang patarabisya. Ayun, oh. Kaya hindi ayun eh. Ayun, oh, pa ganun ayun. Pa ganun po yung <laughs> hiwa niya eh. Tugman-tugma po dito sa aking interior. Yan nga po yung kanser nitong ating gulong na siyang unti-unti sumisira dito sa ating interior. At kung makikita niyo po yung ating interior, ayan po yung bakat na yan, yan po yung kanyang kurot at ipit. Hanggang katagalan po ay makakakurot at makakaipit po siya na malaki na siyang bubutas po dito sa ating interior. At iniipit niya yun, kinukurot niya itong ating interior. Once na nalubak po tayo, bumubuka to. And then pag bumalik na ho yan, ay kinukurot niya itong ating interior. At kahit na po ito ay palitan ulit natin, ayan, makalipas lang po ng mga ilang araw, pag nalubak ulit tayo, ayan, siguradong kukurutin niya ulit tong ating bagong interior. So ulit po ng ulit yan. Kaya ito, natuklas na po natin. Kaya ang gagawin po natin dito ay bubulkanize po natin yan. At tatapalan po natin siya ng gum at saka po natin siya iinitan nitong ating pang-init sa loob. Eto, na-vulcanize na po natin siya at wala na po siyang bumubuka. At ngayon po ay ikakasa ko na po ito sa ating gulong. So ayan mga pare ko, sa mga naiipit yung kanilang mga interior, ayan, yan lang din po ang posibleng problema niyan. At yan lang din po ang posibleng solusyon. So hanggang dito lang po yung ating video at kita-kits na lang po tayo sa ating next video. Paalam!